Idiniin ng dating staff ng napaslang na gobernador ng Negros Oriental na si Governor Roel Degamo na ang nasa likod ng pamamaril sa kanilang tahanan isang araw bago matapos ang unang pagdinig ng Senado ay walang iba kundi ang mga Degamo mismo. Ito yung naging pahayag ni Rhilrosa Antoinette 'Kitty' Torres na dating staff ng yumaong Gobernador Degamo sa ikalawang pagdinig ng Senado sa serye ng pamamaslang sa naturang lalawigan. Inakusahan rin ni Torres ang mga Degamo na mga warlords at may mga unexplained wealth rin na galing aniya sa kaban ng Kapitolyo.
Hindi ako lumapit ng kahit sino na politiko. Pumunta po ako kay President Duterte kasi alam ko matulungan niya kami. Wala kaming balak na pupunta dito sa Senate kasi maliliit pa yung mga anak namin, Mister Chair. May one-year-old pa po kaming anak. Kung hindi lang pinagbabaril yung bahay namin, kasi after the Senate hearing, di ba na, after yun, na-discuss niyo yung kang Rex Pipino Cornelio na case at sabi mo, "I want to dig it deeper para malaman ko kung sino talaga ang culprit." Nagtapos doon ang hearing. Pagkamadaling araw ng Thursday, Wednesday yung nagtapos. Saka na doon, pinagbabaril yung bahay namin.
Pinasinungalingan naman ni Pamplona Mayor Janice Degamo, biyuda ni Governor Roel Degamo, ang pahayag ni Torres. Katunayan na niya ay pinagpapatrol pa niya ang mga pulis sa bahay ni na Torres nang malaman ng tungkol sa pag-atake dito. Handa rin niya ang alkalde na humarap sa anumang investigasyon, maging kaugnay naman Handa rin niya ang alkalde na humarap sa anumang investigasyon, maging kaugnay naman ng alegasyon tungkol sa hindi naipaliwanag na yaman umano ng kanilang pamilya.
Why, who, who has Lamborghini? We don't have one. Wala naman kaming Lamborghini. At uh, sinasabi ko, we are in the fishing business. We open our doors to whatever investigation they would want to have. Because I can guarantee you that we can explain what we have.
Pagpapatuloy ngayong araw ang pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ah, tungkol sa mga kaso ng patayan sa Negros Oriental alas diyes ng umaga. Plano ni Committee Chairman Senador Ronald Bato de la Rosa na matapos ang ah, pagdinig ngayong araw na posible abutin hanggang alas otso ng gabi dahil bibigyan niya ng pagkakataon na makapagsalita ang lahat ng resource person. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.